Wow! Paulo Avelino, tumungo muna pala sa bahay ni Kimmy bago lumipad patungong Florida. Iba nagagawa ng pag-ibig, effort kung effort. Kaya mahal na mahal ng Chiu family dahil sa ipinapakitang pagmamahal kay Kimmy. Buo na ang tiwala sa aktor at handa na rin silang sumugal rito. Sa lahat ng mga lalaking nakasama, si Paulo Avelino lang kasi ang kakaiba sa lahat. Unlike kay Gerald Anderson and Xian Lim, na sa una lamang magaling, ngunit itong si Paulo Avelino, nakakatuwa ang pagiging consistent niya. Walang pagbabago, mas ipinakita ang pagmamahal sa aktres. Tingnan niyo nga naman ngayon ang mga ngiti ni Kim Chiu. In love na in love, napakasaya ng kanyang bawat ngiti. Humaharap sa taong bayan na totoong-totoo na masaya na talaga siya. Ayon nga sa mga komento, masasabi mo talaga na nasa tamang tao na kapag lalong gumaganda at hindi na nasasaktan kapag napag-uusapan ang nakaraan. Patunay na nga rito ang pagiging maingay ni Kimmy sa Showtime. Wala nang kirot kapag nagiging topic ang mga ex-boyfriend. Natatawa na lang siya sa mga nangyayari noon. Thankful na mas better ang dumating sa kanya. Always pray pa rin na si Paulo Avelino na forever. Ilan lang yan sa mga comments. KimPau, sweet na sweet.